Lalo pang nadiin ang dating employer ng kasambahay na si Elvie Vergara. Sa ginawang pagdinig ng Senado, ito'y dahil sa paglitaw na mas marami pang testigo para patunayan ang ginagawa umanong pagmaltrato ng mag-asawang Ruiz sa kanilang mga kasambahay. Kaya naman, ang Senado bubuuan ng committee report at rekomendasyon para palakasin pang batas ukol sa mga kasambahay. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean?
Alex, tinapos na nga ng Senado ang investigasyon nito sa kaso ng pagmamaltrato at pagkabulag ng kasambahay na si Elvie Vergara. Pero sa kabila niyang mananatili na kulong sa Senado ang kanyang mga dating employer na sina Pablo at France Ruiz.
Apat na bagong testigo ang humarap sa pagdinig ng Senado para patunayan ang pagmaltrato at pagkabulag ng kasambahay na si Elvie Vergara sa Mamburao, Mindoro Occidental. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights, idinetalye ng mag-inang sina Melinda Magno at Jerwel Rebato kung paano ang ginagawang pagmaltrato sa mga kasambahay na mag-asawang France at Pablo Ruiz. Sabi ni Magno, 2017 na magsimula silang magtrabaho sa pamilya Ruiz. Pero umalis pagkalipas ng 6 na buwan dahil kahit siya tinaga sa kamay at minaltrato rin ng amo.
Kaya po ako umalis noon, gawa po na tinaga po yung kamay ko, maigi po at
Paano po?
tinaga po yung kamay ko, maigi po at likod ng gulok ang pinantaga niya sa akin.
Tinaga kayo ng gulok.
Opo.
Malakas.
Opo.
Baliktad, baliktad, likod, sabi niya.
Binaliktad po, yung likod po. Dinadakot ko po yung basura ng gayon, tapos yung pagdakot ko po ng gayon, tinaga yung kamay ko.
Bakit to kayo tatagain?
Hindi ko po alam, wala naman po akong kasalanan.
Pinangakuan niya silang mag-ina na tatanggap ng tig 4,500 na sweldo kada buwan bilang helper sa tindahan, pero bigas at groceries lang ang tinanggap sa amo.
Ang sabi ko po sa kanya, ay nakakasakit ka na eh, para kang hindi tao eh. Pag ako po ay napasok sa kanya tuwing araw-araw ay lagi po niya akong minumura dahil bagal na bagal ko daw tumarbaho.
Bukod sa mag-ina, tumestigo rin si Paulo Toling alias Paupau na nakatikim din ng pang-aabuso sa mag-asawa. Sabi ni Paupau, bukod sa mababang sweldo, madalas siyang minumura ni France at ipinapahiya sa mga customers, pero hindi siya nagreklamo dahil mahirap lang siya at kailangan niya noon ng trabaho.
2 weeks lang po ako, Your Honor. Baka po, natakot po ako agad, Your Honor. Baka ako po yung saktan din. Matulad po kay Ate Elvie.
Baka ikaw ang susunod.
Opo, ganun po. Kaya po umalis ako. Ang sama din po kasi ng ugali, palagi po nagmumura. Kahit po, ipapahiya ka po niya sa mga customer po.
Ayon sa taga-kolekta ng basura na si Richard, linggo-linggo nakikita niya na may bagong sugat at pasa si Vergara. Nang tanungin niya ito, inamin ng kasambahay na madalas siyang nabubugbog.
Ibang tama naman ito.
Medyo iba po yung panibagong sugat niya na nakita ko.
Nagtaka ka.
Doon na po ako nagtaka.
Kinausap mo ba siya?
Opo, tinatanong ko po siya kung
Anong tanong mo?
Kung binubugbog po siya doon.
Anong sagot sa'yo?
Medyo matagal pa po bago siya sumagot eh.
Pero sumagot.
Sumagot po.
Anong sagot sa'yo?
Binubugbog po siya doon.
Nang tanungin ang mag-asawang Vergara, itinanggi nila ang alegasyon. Pero ayon sa National Bureau of Investigation, nagsinungaling ang mag-asawa batay sa isinagawang pagsusuri sa kanila. Ang dalawa ay kapwa isinailalim sa lie detector o polygraph test batay sa mosyon ng mga senador dahil sa paulit-ulit na pagsisinungaling sa pagdinig ng Senado.
Banggit po sa report.
Ano ba yung tanong kung ikaw na ang magbasa?
So dito po, Your Honor, sa polygraph test ni Franelyn Ruiz, yung mga tinanong po sa kanya na nagsisinungaling siya ay ito po. Totoo bang lahat ang mga akusasyon o paratang laban sa iyo ni Ate Elvie Vergara?
Ang sagot?
Ang sagot po niya ay hindi po, pero meron po siya ditong deceptive reaction ay distortion tracing. Pagka po ang subject ay nagsasabi ng totoo, usually po makikita doon yung tinatawag na average tracing.
Average tracing.
Yes po. Yes po. Ang ibig pong sabihin nito, ito po yung kanyang normal na tracing segment.
Alright?
Na kung saan, yes po, sa chart paper po, yes po.
Nagre-reflect ba yan sa ano nyo? Sa equipment? Alright.
So pagka nagsisinungaling po yung subject, lumalabas po dito yung tinatawag na reaction tracing. Sa layman terms po, reaction tracing po.
Yung?
Yung sa layman terms po, ito po yung nagde-deviate po yung tracing segment from yung average tracing po, nagde-deviate po kung anong klaseng pattern po yung lumalabas. Nababago po, halimbawa po yung sinasabi kong average tracing po, yung normal, nababago po yan at the time na ibinigay po yung tinatawag na relevant question.
So, pag nagsinungaling, kuha ka agad.
Yes po.
O,
Dahil dito, naghain si Senador Jinggoy Estrada ng mosyon na maipakontempt pati ang asawa ni France na si Pablo Ruiz. Si France ay una nang ipinakontempt at ipinakulong sa Senado sa nakaraang pagdinig dahil sa patuloy na pagsisinungaling sa tanong ng mga senador.
Siguro kami nagtataas ng boses dahil nagsisinungaling ka. Wala na kami karapatan magtaas ng boses kung talaga mga totoo ang mga sinasabi mo. Nagtataas kami ng boses dahil nagsisinungaling kayo. Nakita mo na ba yung itsura niya? Lahat ng testigo, tinuturo ikaw. Ikaw, ikaw, ikaw at wala nang iba, kundi ikaw. Ayan, ilan testigo ito mga nandito ngayon? 5, 6, 7, 3, 7. Pitong testigo nagsasabang ikaw mismo nagmaltrato dito sa kay Manang Elvie. Paano hindi tataas ang boses namin?
Ikaw, sino testigo mo? Meron ka ba presenter rito? Na testigo? Na magko-corroborate sa'yo sa mga sinasabi mo? Nasasangayon sa mga sinasabi mo? Meron ka ba dinala? Kung meron ka dinala, di sana pinakinggan namin. Oh. Itong mga ito, naglabasa na lang ito dahil naawa kay Aling Elvie.
Sa ngayon, si France Ruiz ay may kinakaharap na kasong paglabag sa karapatan ng kasambahay sa Commission on Human Rights, paglabag sa anti-human trafficking, serious physical injuries sa Office of the Provincial Prosecutors ng Batangas na bailable, habang illegal detention na isang non-bailable offense. Sisimulan na ng Senado ang pagbalangkas ng committee report at kasama sa inaasahang magiging rekomendasyon ang pagpapalakas sa batas sa kasambahay.
Approves the detention of Mr. Pablo Ruiz under the same conditions, and the Sergeant at Arms is hereby directed to facilitate the implementation of the same, subject to the appropriate medical examinations, right of visitation by relatives, as well as the right to counsel.
Alex, sa susunod na linggo ay magbabakasyon ang sesyon ng Senado. Pero sa kabila niyan, walang balak ang mga senador na palayain ang mag-asawang Ruiz, maliban na lamang kung ito ay ipag-uutos ng korte. Pinag-aaralan naman ng kampo ni Senador Jinggoy Estrada na magsampa ng hiwalay na kaso laban sa mga employer nitong si Vergara. Alex.
Okay, Mean, doon sa rekomendasyon na palakasin ang kasambahay law, meron ba silang nabanggit si Senator Tol Tolentino kung anong mga changes na gagawin?
Particular dyan, Alex, yung mahigpit na pagmumonitor sa mga kasambahay dahil lumilitaw na sa dami ng mga naging kasambahay nitong si Ruiz ay hindi sila nakarehistro sa barangay. Dapat ayon sa mga mambabatas, sa ilalim ng kasalukuyang umiiral na batas, dapat sila ay nakarehistro para mamonitor kung sila ba ay naaabuso.
Naku. O, isa rin sa ano diyan, nakausap ko yung CHR noon. Ang problema, dahil nga kung meron ng pananakit na ginagawa yung amo, ay hindi nakakalabas at hindi nakapagsumbong yung kasambahay. Kaya ang plano nga, ako binigyan ko sila ng idea, sana random ang gagawin sa pagbisita sa mga household para malaman kung meron bang mga ganung pagmamalupit sa ating mga kasambahay.
Tama ka dyan, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mean Corvera, mata natin dyan sa Senado. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.